Isa si Pia ngayon sa pinaka-successful na beauty queen, hindi lamang sa Pinas, pati na rin abroad. Ngunit alam nating lahat na bago niya nakamit ang rurok ng tagumpay ngayon ay matinding paghihirap ang kanyang pinagdaanan at lagi siyang kinukumpara sa kanyang mga naging kasabayan. Nang maitampok ang kwento ni Pia sa Malaala Mo Kaya ay inilahad niyang minsan siyang nainggit sa tagumpay ng karera ni Bea Alonzo sa showbiz. Magkasabayan sina Bea at Pia noon at nagkasama sa ilang mga proyekto. Yun nga lang ay umangat ng husto si Bea at mailap naman ang mga naging offer para kay Pia. Aminado si Pia na talagang napakagaling ni Bea sa pag-arte at deserve ang lahat ng tagumpay kahit siya'y aminadong hindi niya kaya ang talento ni Bea sa pag-arte. Bagamat naawa si Pia sa sarili ay nagpatuloy ito sa kanyang karera at tinanggap kahit mga ekstrang role. Hanggang sa magbukas ang pinto ng pageantry para sa kanya at nag-focus si Pia sa pagtitraining sa pageant. Sinabi niya sa sarili na para sa kanya ang pagiging beauty queen kahit sa pageantry ay malaking pagsubok ang kanyang sinuong. Andyan ang matinding pambabash ngunit hindi ito sumuko. Tatlong beses siyang sumubok bago nakamit ang titulong Miss Universe Philippines twenty fifteen. At nasungkit nga ni Pia ang pangatlong korona para sa Pinas sa Miss Universe twenty fifteen competition. Yun nga lang nahaluan ito ng kontrobersya dahil mali ang nai-announce ni Steve Harvey na winner. Kahit sa pagkapanalo ni Pia sa Miss U ay may kahati pa siya. Pati ang moment niya bilang Miss Universe ay may kahati siya nang mas pinuntahan si Ariadna ng kanyang mga fellow candidates kaysa sa kanya. Hindi rin tanggap ng mga Colombian ang nangyari sa kanilang pambato. Gayunpaman, paglipas ng panahon ay unti-unti din itong nalimutan ng mga tao. At tuluyang sumikat si Pia hindi lamang sa Pinas, pati na rin sa abroad. Tatlong taon ang lumipas ay umusbong ang panibagong beauty queen ng Pinas na sinasabing nag-set ng pinakamataas na standard bilang beauty queen. Yun ay si Catriona, ang pang-apat na Miss Universe mula sa Pilipinas. Bagamat walang issue sa pagitan ni Pia at Kat, ay pilit itong kinukumpara ng mga tao at ginagawa ng issue. Kahit si Pia ay sobrang nagagandahan kay Catriona at aminado siyang nasasaktan siya sa mga komento ng mga tao tungkol sa kanya at kay Catriona.
Nasasaktan ako. Masakit siya kasi parang
Gayunpaman ay nanatiling humble si Pia, dahilan kaya napakalayo na ng narating niya ngayon. Isa na rin siya sa pinakasikat na fashion icon ngayon sa ibang bansa, tulad ni Heart Evangelista. Ngunit kamakailan lang ay may umugong issue patungkol sa kanilang dalawa na di umano'y mayroon itong hindi pagkakaunawaan. Parehong nagpakitang gilas sina Heart at Pia sa mga sikat na fashion show abroad, subalit ang mga netizen ay laging kinukumpara ang dalawa. Haka-haka pa na mayroon silang silent war dahil sa mga post nila kamakailan lang sa kanilang mga social media account. Ang tensyon sa pagitan ng dalawa ay nagsimula noong twenty twenty-three nung dumalo si Pia sa Fashion Week events kasama ang dating glam team ni Heart at nag-away-away pati mga taga-suporta nila sa internet.
Hiniling ni Pia na sana itigil na ang pag-away-away lalo na sa kanyang mga taga-suporta na huwag manghila pababa para lamang depensahan siya dahil hindi ito ang nais niya. Bawat tao ay magkaiba at nagniningning tayo base sa ating katangian, kaya ang pangungumpara ay talagang nagdudulot ng kaguluhan.